Ayun mga kasuki, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Shoutout ka muna, idol. Masama ang panahon mga kasuki, oh. Araw po tayo ng linggo. Alas 8 na ng umaga. Pero napakadilim gawa ng may ulan na malakas. Ayan mga kasuki, oh, umulan na po. Ayan. Maraming tao mga kasuki, oh. Madilim na madilim. Maraming tao sa isdaan po mga kasuki, oh. Ayan, shout out sa mga mamamalengke dyan ha. Magdala po kayo ng payong. Ayan, ang daming tao. Tara mga kasuki, mag-iikot tayo. Titingin tayo kung maraming isda. Ayan, gumagalaw-galaw yung ano. Maganda ang isdang samurulyete mga kasuki, oh. Sariwang sariwa po. Masarap to pang pinangat o kaya prito. At meron po ngayong pampano white mga kasuki. Ang lalaki po ng pampano natin. Sa inyo mga kasuki, magkano po ba ang kilo nito? Dito sa Imus, 380 to 400. Meron din tayong maya-maya at saka lapu-lapu. Yung kulay puti mga kasuki. Saka yung sapsap, saka tanigi. Ang ganda ng mga isda ni Ate Banji. Sariwang sariwa. Meron din si Ate May ng tanigi. Naka-slice na mga kasuki. Ang kilo po rito sa Imus Palengke nito ay 500 mga kasuki ang isang kilo. Pero napakaganda naman.
Yan na ang hangin. Ang lakas ng hangin, oh. Yun, mga busy yung mga kasuki natin, oh. Yan na, bumuhos ng ulan. Ayun mga kasuki, sa mga magsisifoods po dyan, oh. Ang gaganda ng mga paninda ni ate. Meron tayong tahong, halaan at suso. Meron din pong pusit saka alimasag. Ang gaganda rin ng mga paninda rito sa taas. Marami ring tao dito mga kasuki, oh, gawa ng bumuhos po yung malakas na ulan. Dahil may bagyo na naman tayo mga kasuki. Ingat-ingat po yung mga manghuhuli ng isda dyan, ha. Ngayong araw ng linggo mga kasuki, magaganda pa yung mga isda. Pero sigurado niyan bukas, Lunes, wala yang paninda. Gawa ng sobrang lakas ng ulan ngayon.
Teka, kaya marami yung gusto ko.
Ayan na ang ulan. Napakalakas. Maraming tao mga kasuki, oh. Wala rin masyadong isda ngayon. Busy-busy sila Kambal at sila Tubal mag-ayos ng kanilang paninda mga kasuki, oh, dahil wala yung tao. Ito mga kasuki, napakasarap nito pang inihaw, hito, o kaya ginataan. Buhay na buhay mga kasuki, oh.
Anong isda to?
Hito.
Isdang hito, mga kasuki, oh, gumagalaw pa. Buhay pa rin, oh. Walang magic yan mga kasuki, ha. Buhay na buhay.
207, 200 na lang.
Shout out sa iyo, idol. Busy busy po siya maglinis ng bangus mga kasuki. At marami siyang customer. Naggagawa siya ng pang-ihaw na bangus. Hanapin nyo lang yan si Boss Francis. Magaganda yung bangus at tilapia niyang tinda. Ayun mga kasuki, sa magsisigang po ng bili ng salmon mga kasuki, oh. Napakaganda ng bili at saka ng pampano. Meron din pong naka-slice na salmon. Pink salmon tawagin mga kasuki. Ito yung gamot sa sakit na may diabetes. Ito naman po yung tinatawag na panganang tuna. Masarap pang inihaw.
Mami, tahong po.
Ang daming tao mga kasuki. Ayun, no? Siksikan po ngayon dito sa Imus Palengke. Pero kakaunti po yung mga panindang isda. Dahil malakas ang ulan mga kasuki, kahapon pa po. Ayan, mamaya tanghali, wala nang tao rito. Parang hanggang tanghali yung mga isda ngayon. At yung ulan.
Hanggang dyan na lang po mga kasuki. Ingat-ingat po yung mga malapit sa dagat dyan ha. Yung mga naghuhuli ng mga isda. Ingat po kayo.